Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagdedelikado nga na po ang kalagayan ngayon ng Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang ready na nga na po si Anthony Davis para sa darating na All-Star Game. Kasunod nga po ng pagkatalo ng ating defending champions na Denver Nuggets sa kanilang huling tatlong laro ngayong season, laban sa mga koponan ng Sacramento Kings at Milwaukee Bucks, ay bumagsak na nga po sa 36 wins at 19 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ikaapat sa standings ng Western Conference. Kaya medyo hindi nga po maganda ang sitwasyon ng ating defending champions bago sila pumasok sa All-Star break. Maging si Patrick Beverley nga po ay binanta na rin naman ang Denver Nuggets na hindi nga na po sila dapat magpakampante sa kanilang mga laro. Gayong since nga po sila ang defending champions, ay gagawin nga po talaga ng mga teams ang lahat ng kanilang mga kaya upang matalo lamang sila ngayong season. Kaya kailangan nga po talaga ng kanilang team na mag-ingat at gumawa ng mga adjustments sa kanilang mga susunod na game ngayong season kung gusto man nila makabawi. Pero sa kabila nga po mga katrops ng kanilang mga pagkatalo, ay hindi pa rin naman nga po nawawala ng confidence dito ang kanilang head coach si Mike Malone. Gayong naniniwala pa rin nga po siya na kakayanin nga po ng Denver Nuggets na talunin ang lahat ng kanilang mga kalaban basta't healthy lamang ang kanilang mga players. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang ready na nga na po si Anthony Davis para sa darating na All-Star Game. Sinimulan na nga po mga katrops ang pangalawang araw ng All-Star Weekend sa isang All-Star Game practice kung saan nag-participate nga po dito ang mga All-Star players ng parehong Eastern at Western Conference. At kasabay rin nga po niyan ay nagsagawa naman nga po ang media ng interview sa mga ito. At isa nga po sa mga in-interview nila dito ay ang superstar ng Lakers na si Anthony Davis na inaming ready na para sa kanyang ikasyam na All-Star appearance. Bukod rin nga po dyan ay sinabi nga po nito na masaya nga daw po siya sa ipinapakitang performance ng kanyang koponan na Lakers sa kanilang mga nakalipas na laro. Ibinulgar naman nga po nito na kung meron man nga daw pong team na sobra talaga silang nahirapan na talunin ngayong season, ito nga po ay walang iba kundi ang Minnesota Timberwolves at hindi ang Denver Nuggets. Sinabi rin naman nga po nito mga katrops na pangarap pa rin naman nga daw po sana niya na makasamang maglaro si Kobe Bryant sa isang team especially sa Los Angeles Lakers. Gayong aminado nga po siya na malaki ang impluwensya nito sa kanyang karir sa basketball. At bago nga po tayo magtapos mga katrops, ay tinalo nga po ni Stephen Curry si Sabrina Ionescu sa kanilang ginanap na 3-point competition 29-26. Kaya napatunayan pa rin nga po ni Stephen Curry na siya ang greatest shooter of all time.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.